Alam mo ba may artist na nagsimula mag-graffiti sa kalsada lang ng New York, tapos ending, naging milyon-milyon yung halaga ng mga artworks niya? Si Jean-Michel Basquiat yun. Si Basquiat, anak ng Haitian at Puerto Rican immigrant, bata pa lang siya mahilig na siya mag-drawing. Pero nung teenager siya, tumakas siya sa bahay nila. Literal na natulog siya sa park bench at mga abandoned buildings sa New York. Doon nagsimula yung pagsusulat niya ng pangalan niyang Same-O. Ibig sabihin is same old shit. Sinusulatan niya yung mga pader at mga subway walls ng mga cryptic messages na may halong social commentary. Nung una, iniisip ng mga tao, vandalism lang yun, yung trip niya na yun. Pero dahil unique yung style niya at madiin yung mensahe, napansin siya ng art community. Hanggang makilala na rin siya ni Andy Warhol, isa sa pinakabigatin na artist sa New York nung mga panahon na yun. Naging magkaibigan sila tapos nag-collaborate din sila sa mga paintings. At mula sa kalye, nakapasok si Basquiat dun sa eksena ng mga local galleries. Actually, hindi lang local, major galleries yung napasok niya dun eh. Sobrang bilis ng pagtawid niya. So by early twenties niya, parang naging superstar na agad siya. Pinakabatang black artist na nag-exhibit sa Whitney Biennial. Pero kahit naging successful siya, hindi rin naging madali. Noong mga panahon kasi na yon, lagi pang may pressure, lalo sa racism, yung social dynamics ng dati ng U S, di ba? At nung twenty-seven siya, dun siya namatay due to drug overdose. Pero kahit maikli ang buhay niya, sobrang laki ng impact niya sa art world. Yung mga paintings niya ngayon, umaabot na over one hundred million dollars sa mga auctions. So si Basquiat, proof na kahit saan ka man nanggaling, gaano man kahirap ang naging simula mo, eh pwede ka pa rin makapag-iwan ng marka. Kung may lesson tayo dito, authenticity attracts. Be yourself, magpakatotoo ka. Huwag ka matakot magsimula sa kalye. And success without balance can destroy you. At minsan, yung mga pinaka-raw na art, eh yun yung mas makapangyarihan. Kung gusto mo pa ng mga kwento about artists, street art, graffiti, follow mo na ako. Siya nga pala, ako nga pala ulit si Angelo. This is MindShift with Angelo. See you on the next video.